Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon na naman tayong gimmick. Mag ano naman si Host Rickman. Mamarkot ng red palm. Marami palang anay dito. Ito oh, dalawa. I-markot ni Host Rickman. Malayo na to eh. Yan oh. Lalagyan ng lupa o paso sa ilalim para sasaluin ang ugat ng lupa. Yan, baka sa inyo guys, nahihirapan kayo magbuhay ng ganito, ng red palm. Yan mga to. Ito guys, meron na tayong lupa. Kasi para pang tanim. Yan oh. Yan, sa mga hindi pa nakakapanood ng unang punla ni Host Rickman. Ayun oh. Ah, tatlo pala to. Ito, yan. Pwede pa yan. Ito, pwede pa to. Kaso parang alanganin na. Yan o, mga kaplantita. Plantito. Yan, kasama na rin yung paglinis. May anay pala dito. Anay to. Matigas. Oh, mayroon. Mayroon. Nabulok na. Nabulok na. Tagal na to red palm na to. Sobra 30 taon. Dito ako kumukuha. Yan, ito muna. Yan o, dito ako kumuha dati oh. Yan, may pile na ba to? Yan ang palatandaan na meron na akong nakuha dito. Yan, yan, pile na ba to? Ito. Yan, tumubo uli. Tigas na ba to? Dapat na eh.
Army ugat. Ah. Antigas. Kailangan maalis para pwede isuot. Yon. Dito i-ano yung paso. <laughs> Sanado 450. Ano kaya yun? Halaman ba yun? Yan. Yan lang technique guys. Bababa yung ugat eh. Kasi pag putulin mo to kaagad, di yan mabubuhay. Yun, ganyan lang siya guys. Yan. Tapos lalagyan ng lupa. Yan, sa mga hindi pa alam yung ganito na proseso. Yan o. Pagkaugat niyan, pwede nyo na tanggalin, pwede nyo na i-cut dyan sa pinaka ano niya, main. Yan, pwede mo na i-cut dito o kaya dito. Yan. Mga kaplantito. Yan, iba naman ang ano ni Rickman. Hindi naman butingting. <laughs> Ayan ah. Ayan. Yan. Kaya para magkaroon kayo ng idea na pwede pala yung ganito. Actually, meron na akong ganito dati. Na, ano, siyempre natatabunan na yun na mga video. Hindi na nakita ng mga bago. Sa mga luma ko lang na viewers alam to. Pero sa mga bago, yan. Iyo. Pag magdag-uugat na yan, hindi na basta-basta na mamatayan. Hindi na ito basta-basta na ano. Yan ah. Lalagyan pa natin ng ano kalang para mas umangat. Para mas umangat. Hindi, pwede na siguro. Yeah, pwede na siguro yan para mas mahaba yung ano ng ugat. Hindi siya basta-basta mamamatay pag maraming lupa. Yan. Yung iba naman, kinukuha ko na ganito pag nakadirect sa lupa. Dahil may kasamang lupa, buhay siya. Pero ganito na nakahangir, ito ang paraan. Yan ah.
Ito kasi mabato to dito. Wala nang. Tsaka puro na ugat. Ugat ng red palm. Oh, di ba? See? Tapos pag mainit ang panahon, didiligan din siya. Diligan yan. Marami ng ugat yan na sisibol. Hanggang sa pwede na. Pwede na siya ikat. Pag malalaman nyo to na okay na okay na siya, magdadahon na to. Magdadahon na to ng bago. Sabi, at saka tanda, maganda rin, lagyan mo ng buwan. Ilang buwan. Yan, para magkaroon lang ng idea. Yan, pwede na to. Ating siksikin ng kaunti para umuki na yung ano niya. Yan, kasi ito, masilan kasi itong red palm. Pero mahal ang ano, ang pag nasa tindahan ka bumili, hindi ka makabili ng 200. Kaya para hindi na tayo bibili, tayo na mismo magmarkot. Yan o. Papaugat pa rin tayo dyan. Yan o. Yan na yun guys. Instant ano na. Red palm. Yan o. Ito ba? Bago lang to. Dito as in lumang luma. Hindi kagaya nito luma oh. Parang may ano na siya. Pero mabubuhay pa rin to. Pero inanay kasi siya. Baka wala na. You know, luma, ang lumang luma na to. Yan, kaya doon tayo sa bago. You know, ito mayroon pang isa luma. Tsambahan mo lang ito mabuhay pag kinat mo to dito. Pag nakakat na siya, itanim mo diretso. Tsambahan lang. Tsamba-tsamba. Ayun, may malaki. Yun oh. Ah, alanganin. Ah, piki. Yan, wala na ba dito ba? Ang dami talaga, parang may ang daming anay.
Ayan guys. Pasilip sa ano natin. Lumabas na siya lalo. Dito na pumunta. Ayun, may nangamatay na nga oh. Ayan oh. Inana ito. Ayan oh, patay na naman. Yan guys, thank you for watching guys. Bye bye. Pasilip muna sa ating swimming pool. Linaw. Kababakyum ko lang yan kanina. May dahon na naman. Thank you for watching. Bye bye. Yan, mag-dive na tayo guys. Bye bye.